Iwan ko sa'yo. Ay. Tama, gumubuko ko <laughs> Ayan o. No? Two. Three. Tatlo pa lang, puta. Lang ka na. Four. Five. Six. Seven. Eight. 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 O okay, gano'n yan? Ang darah ka Pangit na pag sumusubra uh, Dapat ka ka may ano lang Dyan, dyan dyan 10 20 20 rin ano? Pag, pag sumusubra ka Mamabaliwala yun eh 1 Yun, sana all <laughs> Sana all Ilan na? 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 Sana all 14 15 16 17 18 19 20 oh, dito naman Ah, dito naman dito naman Ano ba yan? 5 lang 5 lang dito naman Kapo, okay, Two, please. three, four, five. Lima na. <laughs> Ayan <Ayoko> naman. Ay, <Ayoko. laughs> Ay, salamat. Oh. Thank you, pre. Welcome. Ara-ara natin gagawin ito,